So ito po yung 3 months old ko na purebasilan na supposed to be sa 3 months old niya ay pwede ko siyang ibenta ng 250 per head. So ngayon, kung napapansin po ninyo, kadalasan sa pagbenta ko dito ay per kilo. So subukan natin na itimbang siya para malaman natin kung alin po ba yung mas maganda yung kita, yung per head ba o yung 250 per kilo. Kasi sa amin dito or sa akin dito, sa pagbenta ko dito ay 250 per kilo talaga yung binta ko dito. So ito, subukan natin itimbang kung ano yung timbang ng 3 months old na purebasilan. So yan, magkaalaman na kung ano po ba yung magandang pagbenta ng ganito ng mga basilan per head o yung per kilo ba. Yan, subukan natin na itimbang ha. Itimbang. Dito ka, dito ka. Hindi lang. So yan. So yan po. So ang timbang niya, ayan, nasa 1 and 1/4 yung kanyang timbang. So kita nyo sa 3 months old pa lang yan ha. 1 and 1/4 na po yan. So kung ang kanyang timbang ay nasa 1 and 1/4, ibig sabihin kung sa 250 per kilo, yung isang ganito pala ay nasa 312. Yan. So ibig sabihin na mas kung 250 ang per kilo ko, mas maganda pala ang kita na itimbang na lang siya ng per kilo. Kasi ito, 3 months old, supposed to be, ibenta natin ng 250. Pag itimbang natin yan, 1 and 1/4 yan, no? 1 and 1/4. So sa 1 and 1/4 sa 250 per kilo ay nasa 312.5. Or sabihin natin 312. So mas maganda na i-per kilo na lang yung ating 3 months old na mga basilan o kaya yung ating mga sampin dito. Di ba? So ang laki na po ng 3 months old, oh. Yan, oh, 1 and 1/4. So kaya napapansin ho ninyo dito sa akin ay hindi ako nagbenta ng per head na manok tulad nitong basilan kasi mas gusto ko pa siyang itimbang. Kasi kung itimbang sa 250, 300 plus na yung 3 months old ko na basilan, di ba? Pwede na lang sa iba talaga na nagbenta sila ng 3 months old, 500, 600, na sobrang mahal. So sa akin kasi ayaw ko ng ganong sobrang mahal. Ang gusto ko kasi mangyari dito sa pagbenta ko ng manok na ako ay hindi ako lugi, kumikita ako kahit konti kung papaano, at yung buyer ko naman ay sulit din po yung pagbili niya. Hindi mahal, maganda yung kalidad ng manok, At least lahat ay panalo. So lahat masaya. Ako masaya ako na kumikita. Yung aking buyer din na masaya din siya na hindi siya lugi or hindi natin siya napagbintahan ng masyadong mahal na manok. Yan. So may mga advantage talaga sa pagbenta ng per head o per kilo. Kung ganito, ibenta natin ng 500, medyo mataas na. Pero yung iba kasi, nang nagpost sa Facebook nang nagbenta ng basilan, tinatanong ko magkano yung 3 months old, sabi nila 500. Kaya parang mahal ata. <laughs> Kasi ang hirap kasi maghanap ng pera ngayon. Sa akin, 250 eh. Kung i-per head. Kaya simula ngayon, mas gugustuhin ko pa kung may 3 months old ako na basilan, i-ano ko na lang, i-timbang ko na lang. Yan, no. Kasi 312 in 3 months. Talagang maganda na presyo na yon. Yan, no. So ito yung naipost ko doon sa YouTube ko na or sa aking channel na 250 per head. So kuha pa na tayo ng isa example sa 3 months old ha, yung magkapatid niya. Ito yung gawin natin na example ha. Kuha pa tayo isa kung pareho ba timbang nila o mas mababa ba. Pero ito sila, pareho sila 3 months old yan. Kuha tayo isa. Yung black ata. Sige, yung black yung kukunin ko. Ay, maliit ata to. So ito din po isa na 3 months old. Ayan, na kasabay doon na ibibenta po natin ng per kilo. So yung kanyang timbang naman, hindi sila pareho. Ito naman isa, to be exact, is 1 kilo na po siya. So kung ibenta natin ito ng 250, pareho lang din per kilo o per head. Pero minsan kasi sa mga 3 months old na basilan, ay meron pa kasi dito na lumampas pa sila ng kilo, 1 kilo. So ang 3 months old na basilan, therefore, ay tumitimbang sila ng 1 kilo mahigit pa. So tulad kanina, natimbang natin 1 and 1/4 ito. Yan, oh, to be exact, it's a 1 kilo yan. Yan. So yan po yung ating basilan. So 1 kilo. So mga 3 months old ito. So kung ibenta 250, oh, di okay lang din. So kukunin po natin yung isa. So ito din, basilan is tumitimbang na siya ng 1 kilo. Yan oh. Pero sa mga 1 kilo mahigit ata to eh. Or 1 kilo talaga. Yan oh.
So, yung ating presyo na 250 ay okay na yon kung i-per head sa 250. Pero minsan, kung meron kang ang technique sa pagbinta, kung meron kang basilan na 3 months old na tulad kanina na lumagpas ng 1 and 1/4, dapat itimbang mo yan ng per kilo. Dapat meron ka ring timbangan para aware ka sa pagpresyo ng inyong manok. Ayan. So yung 1 kilo, ayan, pwede mo siyang i-per head ng 250. Pero kung pagtimbang mo, na, tulad kanina, lumagpas na po siya ng 1 kilo, dapat i-per kilo mo na yon. Ito, pwede ito i-per head siya kasi tinitimbang mo na. Ayan. So 3 months old, mga 5 months to go ay yan, pwede na ito magamit. O 4 months to go, pwede na ito mangitlog siguro. Ayan. So ito din po isa, kukuha tayo ng isa pang example. Ay magkapatid yun sila. Ito ay 3 months old din po ito na purebasilan. Ayan, 3 months old. So ito yung pinapakita ko doon sa aking channel na isa sa mga available ko na basilan. So yan. So at 3 months old, ano kayang timbang nito ha? Sige nga, bibitawan natin to. So ang kanyang timbang ay nasa 1 and 1/4. Yan o. So ang timbang ng basilan sa napakita ko sa inyo na example ay dalawa ang 1 kilo, dalawa din po yung nagtitimbang ng 1/4 sa edad na 3 months old. So yan. At least napakita ko na sa inyo yung example kung ano bang maganda dito. Sige lang. Kunin ko na lang. So yan o. Color black. So ito, 3 months old, tumitimbang siya ng 1 and 1/4. Kanina, dalawa din po yung to be exact is 1 kilo na 3 months old. Magkapatid ho yun sila. Ito lahat tinitimbang natin. Ayan. So dapat sa pagbinta ng ating mga manok, dapat maging wise tayo. Dito isa. Maging wise tayo sa pagbinta ng manok. Dapat itimbang muna natin.
So kung ang ating per kilo ay nasa 250, pagtimbang mo siya na tulad kanina 1 kilo lang siya, okay lang, ibinta mo siya na per head na 250. Pag alam mo na tulad ganyan, yung isang black at yung isa, pag alam mo na tumitimbang siya ng 1 and 1/4, dapat i-per kilo mo na siya. Kasi sa 3 months, pwede kang kumita ng 300 plus, 312 kung 1 and 1/4 or mahigit pa. So, depende na lang sa inyo kung paano kayo magbenta sa inyong mga manok. Ako, ganun kasi yung estilo ko sa pagbenta ng aking manok is napaka simple lang. Kasi nahiya din ako minsan magbenta ng mahal kasi kadalasan ng mga buyer ko rito ay yung mga followers ko dito sa aking YouTube. Kaya nakakahiya magbenta ng sobrang mahal-mahal. Dito nga daw, ako lang pinakamura na per kilo eh, 250 per kilo. Sa iba dito, 280. Ganito, basilan, 300 yan dito. Pero ako, hindi ako nagbenta ng ganun. Kasi hindi lahat ng buyer ay maraming pira. Yung iba ay gusto lang talagang mag-alaga para din kumita. Ayan. So at least, ganun, kikita tayo ng konti, yung buyer din, masaya rin siya dahil maganda ang manok na nakuha at hindi gaano kamahal ang ating binibinta. So yan, kumbaga win-win situation lang sa pagmamanok yan, no? Yung isa, yung black, ang ganda, di ba? Tapos yung isa, ito 3 months old, hintayin na lang natin mga 4 months na lang siguro. 7 months kasi sila eh na mangingitlog. So nako, pag mangingitlog pati yung iba doon, nako, napakagasto siguro sa feeds. Ang dami na siguro nating manok. Kasi ang average ng itlog ng basilan ay nasa ano sila, 9 to 12. Ganyan. So talagang napakaganda ang basilan. Kasi hindi ka na maghintay ng mahabang buwan, mahabang panahon para mabenta. Hindi katulad nung bisayang manok. Sa akin na, sa experience ko <laughs> doon sa Cebu, na dapat 5 to 6 months, yun yung maibenta. So ang tagal ito, 3 months. Pwede na. Sisiw pa lang, pwede ka rin magbenta nito actually para sa mga basilan. Kasi ilan na lang po yung nag-alaga nito siguro ngayon. So yan, pang materialis natin to.